Hambal bi, Nong. So, amo na guys, kung maghambal siya, dira gid nagagwa ang hangin, no? So, hindi gid siya mabatian. Guys, diri sa sakop sang Barangay Guimbalaon, no? So, kung gusto nyo guys magpatahi sang sapatos, tsinelas, payong, ano pang ginatahi mo, Nong?
Ha? Bag? Ah, bag, bag pa.
Sapatos, bag, payong. So, diri kadto lang mo di guys sa kay Nong Toto. Diri sa Purok Rosal. Oh, barato lang guys, barato lang ang iya nga sukot guys, pang
Ini 30, 30 ang tsinelas ko.
Tsinelas 30 lang, magpatahi kamo, tsinelas 30 lang. Ang sapatos, pila ang tahi?
80,
80 ang sapatos. So, kung pwede pa madisponihan ang inyo nga sapatos, no? Ipatahi nyo di kay Nong Toto Flores, diri lang sa may Purok Rosal. Lapit lang ni sa guys sa simbahan, ah. Wala na sang iban nga nagatahi di guys ang tsinelas, sapatos, payong. Tanan nga sakop sang Barangay Guimbalaon. So, diri sila tanan nagapatahi. So guys, kung may mga sapatos kamo da nga pwede pagamiton, so ipatahi nyo lang guys diri sa kay Nong Toto. Pila ka na ka tuig nagatahi di, Nong? Dugay-dugay na gid kuno. So hindi na matandaan guys kung san-o sa nagsugod.
Ito lang payag para sa may tupad sa motor na.
Okay.
Tapos na sila, payag sa may
So si Nong Felipe subong ang customer ni Nong Toto.
Kay kung laboy ko, kung kanugon ko, ano na daw na wala tanan.
So, subong nga aga guys, ang customer ni Nong Toto si Nong Felipe, no? So, ang mga school shoes, diri man ginapatahi, kag ang mga nagabalasket guys, diri man nila ginapatahi, no? So, amo ni ang mga kulwaon pa. Tapos na tahi.
Yan.
So, amo ni guys ang mga natapos na ni Nong Toto, no? Ah, sige. So, galawaron pa ni guys, no? Si Nong Toto gali guys, no, hindi sa makahambal kay ginbuhuan ang iya nga dire kay tungod sa panigrilyo. So, amo na guys ang ebidensya, no, nga ang resulta sang panigarilyo. So, apektado gid ang iya nga tutunlan, no? So, ginkuha gid kuno guys ang Adam's apple, eh, no? O, wala na sa Adam's apple, oh.
So, ginbuhuan na lang, guys, ang iyang tutunlan para dra na lang sa magahambal. Hindi naman sa, hindi ka magaginhawa? Dra ka nagaginhawa? So guys, dra na lang gid sa nagaginhawa, no? Sugod sang pag-opera ni kay Manong sa iya nga Adam's apple, ginkwa gid, guys, tungod sa paninigarilyo. So ginkwa, guys, kag diri na lang sa nagaginhawa, kag diri man nagagwa, guys, when the time nga maghambal siya. Kabay kuntani makita man ini sang aton nga mga nagkalain-lain nga mga sangay sang aton gobyerno nga matagaan si Nong Toto sang voice translator for lungs. Nga amo na ang ginapangabay ni Nong Toto para maintindihan man sa sang iya nga kaistorya, kay ginasulat niya lang, guys, sa papel when the time nga magistoryahanay sila sang iya nga kaistorya, kay hindi gid siya maintindihan tungod kay dra nagagwa ang hangin, dra nagagwa ang tingog kung maghambal siya. So, kabay kuntani ini nga video makalab-ot man sa may maluluy-on nga tagipusoon nga maprovidean si Nong Toto sang voice translator for lungs. Please support, guys, ang business ni Nong Toto nga sa pagpatahi nyo sang sapatos, tsinelas, bag, kag mga payong, dako na na nga bulig para kay Nong Toto nga makasustain man sang iya adlaw-adlaw nga pangginawi kag panggasto kag pangkaon-kaon. So guys, please support local business, especially diri sa aton Barangay Guimbalaon. Suportahan naton ang mga gagmay nga mga negosyante, katulad sa negosyo ni Nong Toto nga nagatahi sang lain-lain nga mga sapatos, bag, tsinelas, payong. So guys, please support.